Hello guys, isang mapagpalang hapon sa buhay po ng bawat isa. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Santa Cruz, Guimba, Nueva Ecija, na kung saan po ay nagbibigay po tayo ng libreng ulam sa bawat nakapollow, nakashare, nakalike, na nakakomment po yung address sa programa po ni Libreng Ulam. Ganun lamang po kasimple, guys. Kanya kung nais nyo pong tumanggap ng libreng ulam, i-follow mo na po yung programa ni Libreng Ulam. I-share nyo po ng i-share at i-comment nyo po yung inyong address. Kung bakit po kailangan natin itong mga ito. Mag-apply ka po ng trabaho, guys, hindi ka tatanggapin ng wala kang requirements. Ito po ang requirements ni Libreng Ulam para ikaw po naman ay tumanggap. At eri po sa bawat share nyo, hindi po yan nasasayang. Marami po ang nakakapanood, nasa 1.2 million na po ang ating viewers. At eri po, napanood tayo ni retired Colonel Virgilio Baldovino, panglabing walong banyerang isda na po yung kanyang ibinibigay sa programa na Libreng Ulam. At marami pa po tayong sponsor. May sponsor po tayo ng ulo ng manok, si Sir Rolando Dumaya sa likod po ng 7-Eleven sa Malok. May sponsor po tayo ng dishwashing liquid, dyan po sa Saranay, Guimba. Yung po mga dishwashing liquid dyan na mura, mga pag-conditioner dyan po, pwede po kayong bumili dyan. At wala lang po akong dala ngayon dahil naubos po. May sponsor din po tayo ng tinapa, mga masasarap na tinapa, tinapang bangos. Doon naman po matatagpuan sa Barangay Tabuating, San Leonardo, Nueva Ecija. May sponsor po tayo ng lugaw, pwede po tayo magpalugaw dito. Sa buhay naman po ng ating sponsor na si Sir King P. Manluso. Kaya hindi po masasayang ang bawat share nyo, mga guys. At eri po yung tatanggap ngayon. Ano po ang masasabi niyo, mga madam? Yan po, pasalamatan po natin. Una po ang Panginoon. Madam, hindi pa po tayo tapos. <laughs> Opo. Pasalamatan niyo po ang Panginoon. Una sa lahat, ang Panginoon po pasalamatan natin. Tapos po yung po mga sponsor na ginamit po ng Panginoon tulad ni Retired Colonel Virgilio Baldovino. Tumanggap po kayo ngayon. Ituloy-tuloy lang po yung share. Tuloy-tuloy po ang comment. Pwede kayo ulit tumanggap sa susunod. Yun lamang po. Maraming salamat po. God bless po.
Thank you po.
Ma'am, picture po. Dalawang picture.